Halika. Hello! Ayan, alis na kami. Maghahawak sa binyag. Umuulan ho dito sa amin. Mula pa kaninang umaga. Okay, tara na. <laughs> Hoy! Ah! Oh! Anong uso yan? Ha? Aba eh!
Hindi ko akalain ako ay bibigyan pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin.
Tayo ang ninong-ninang ni Emmanuel. Emmanuel, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Oh. Mm.
Gia Jor, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ito, sa kanilang pakikiisa kay Kristong Hari, Pari at Propeta, ngayon at magpa sa walang hanggan.
Amen.
So ipasa ang sindi, makasindi na po kayo sa inyong katabi kung may sindi na yung kandila nila. Tayo na magbigay dangal kay Jesus na ating ilaw, sa diwa natin isipan, sa Jesucristo na buhay, siya ay ating kaliwanagan.
Tapos na ang binyagan. Uwi na.
twelve thirty na.
Uwi na kami. Tapos na. Ayan na, <laughs> nakapagpicture na rin. <laughs> Uwi na, nakasingle naman. <laughs> Sige pa, mga Dito na kami sa aming isang inaanak. Ginawan ko rin ng cake. Ayan, dito na tayo sa kanilang reception.
Ito talaga ang aming pinunta dito. <laughs> Joke lang. Kain na na. Aming ninang. Na eh, late na ang aming tanghalian. Late na kasi natapos. Ayan ang ating cake.
Maliit na mainit. Hanggang nasa halo lang yun. Palit tayo.
Another ninang. Ang cute ng ano. <coughs> Souvenir nila. Gia Dior. Oh, diba? Ang cute. Ayan yung cake.
Ay, ngayon, lalo dating na siguro niya.